Naging extra special ang pagbisita ni Nanay Linda na mula pa sa probinsya ng Tarlac sa Baguio City. Sa kanya kasing paglilibot sa SM Baguio, nakita niya ang hilera ng mga display ng iba't ibang mga produkto gaya ng basket, lampshade na hugis strawberry, paintings at iba pa sa atrium ng mall. Ang mga nakitang produkto, obra ng Persons Deprived of Liberty mula sa iba't ibang jail dormitory sa Cordillera, bagay na kanyang ikinamangha.
Special sa akin. Kaya nung nakita ko siya, parang na-amaze talaga ako na wow, ang ganda ng mga gawa nila. Despite na nasa loob sila ng kulungan is mayroon sila pinagkakaabalahan.
Ang grupo nila Nanay Yoli napili namang bumili ng bayong.
Napaka-special talaga, syempre. Special talaga, nakatulong ka pa. Siyempre, durable, itsura na lang. Tapos, pangtulong din sa ano, di ba? Oh.
Ang aktibidad na ito, parte lamang ng kauna-unahang Regional Bida Painting, Handicraft Making and Songwriting Challenge for Persons Deprived of Liberty ng DILG katuwang ang BJMP CAR. Ang exhibit ng mga produkto ay paraan ng BJMP Cordillera para mas maibenta pa sa merkado ang mga gawa ng mga PDL.
This is a way to end or to fight the unending problem against illegal drugs. So again, this is the program of the government, the Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan. The BJMP is with the government against or in fight against these illegal drugs.
Gusto natin na maging busy sila, no? Para magkaroon sila ng skills para paglabas nila sa kulungan ay pupwede silang magkaroon ng mga business.
Layo ng aktibidad na mapalakas pa ang Buhay ay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program ng DILG. Lalo pa target ng BJMP na maging drug-free ang lahat ng piitan sa rehiyon. Sa ganitong paraan din na ipaparamdam na parte pa rin ng komunidad ang mga PDL kahit nakakulong ang mga ito. Bukod sa mga produkto, ipinakita rin sa isang audiovisual presentation ang galing ng mga PDL sa pagsulat ng kanta at pag-awit. Mensahe naman ng mga dumalo sa mga PDL.
Sana pag dumating yung time na makakalaya sila, is ipagpatuloy nila kung ano man itong mga natutunan nila sa loob.
Tuloy lang sila na gumawa, nakakatulong din sa family nila.
Magtatagal ang naturang exhibit hanggang ngayong araw lang, May 28. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.